Hi sa lahat! Maligayang pagbabalik sa iyong channel. Ngayon ay pinag-uusapan natin si Jennica Garcia, isang matatag na aktres, tapat na ina, at babaeng natutong unahin ang pagmamahal sa sarili. Pag-usapan natin kung ano ang sinabi niya na talagang hinahanap niya sa isang kapareha ngayon. Single mom ng dalawa, hiwalay kay Alwin Uytingco, na naghahabol ng annulment simula noong naghiwalay sila noong 2021. Ang kanyang pagbabalik sa pag-arte kasama ang Dirty Linen at mga kamakailang proyekto tulad ng Saving Grace ay nagtatampok sa kanyang pagbabalik at paglago. Ibinahagi ni Jennica na pagkatapos ng 3 taon ng pagiging single, pinahahalagahan niya ngayon ang mga sandaling mag-isa, panonood ng mga pelikula, pagkain, at pag-aaral na maging self-reliant. Nilalarawan niya ang kanyang sarili bilang sumailalim sa isang malalim na proseso ng pagpapagaling, pagbuo ng kumpiyansa sa pamamagitan ng pagiging ina at pangangalaga sa sarili. Minsang inamin ni Jennica na ang kanyang kahinaan ay nadudugo ng pambobola. Mga papuri tulad ng ang ganda mo" o "ikaw lang ang mamahalin ko" na siyang nagtutulak sa kanya na mahulog ng napakabilis. Ngayon, mas maingat na siya, totoo ba, Dalisay? Bago gumanti ng damdamin, inaasahan niya ang isang tao na katangi-tangi, says the new love must be good for me to fall in love kasi paano ako kung magaling na rin ako? Naniniwala kung lumakas na siya, dapat tumugma ang isang kapareha, hindi ibaba ang kanyang mga pamantayan ng pakikipag-date ay hindi lamang tungkol sa kanya. Naghahanap siya ng kapareha na tunay na magmamahal at magiging mabuting ama sa kanyang dalawang anak na babae. Binigyang diin niya na ang tamang kapareha ay hindi lamang isang taong kadate mo, kundi isang kaibigan at kasosyo sa pagiging magulang at buhay. Sinabi ni Jennica na hindi siya aktibong naghahanap ng romansa. Inuuna niya ang pagpapagaling, ayokong gisingin ang pag-ibig. I'm not dating anyone exclusively right now. Gayunpaman, naniniwala pa rin siya sa kasal at tunay na pag-ibig, bagamat, I don't see myself doing it again, not yet. Ang kanyang kwento ay sumasalamin sa maraming nag-iisang magulang at sinumang gumaling mula sa heartbreak. Ginawa niya ang paggalang sa sarili, emosyonal na maturity, at inuuna ang pamilya. Pinatunayan niya na ang pagkakaroon ng mga pamantayan ay hindi pagmamataas, ito ay nagpapagaling sa pagkilos. Naghahanap si Jennica Garcia ng isang taong tunay, emosyonal na mature, sumusuporta sa kanyang paglalakbay, hindi lamang bilang isang babae, kundi bilang isang ina. Pinipili niya maingat, at inuuna ang kanyang integridad at mga anak. Ano sa palagay mo ang kanyang diskarte? Ihulog ang iyong mga saloobin sa ibaba. At kung naantig ka ng video na ito, mag-like at mag-subscribe, magdadala kami ng mas maraming nakaka-inspire na kwentong tulad nito.